M. Natividad po.
Ayun! Hinahanap ko yung I'm Natividad. Ito pala iyon.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Mga kayon, Doroteo Jose, Rizal Avenue. Bumaba tayo rito. Ano gigibain? Ito mukhang gigibain.
Hanggang dulo yan, hanggang dulo.
May daan ba ito, boss?
Oo, daanan to eh.
Papuntang Oroquieta?
Oo, labas ka ng Oroquieta.
Oroquieta, no? Oroquieta. Ah, hinarangan na naman ito. Ito, dadaanan daw to papunta Oroquieta, mga kayon.
Si Bong Labaniego po, sir.
Bong Labaniego. Bong Labaniego. Chairman Bong Labaniego.
Bong
Bong Labaniego raw.
Yung structural mapping ito.
Labaniego.
Oo.
Oo. Dati,
Sir, mga ilang pamilya kayo rito nandito?
Ay, hindi po kami.
Oh, si Bong, oh.
Ay, hindi ka ba dyan? Sorry.
Bong Labaniego.
Ayun.
Limuel, Chairman Limuel.
Chairman.
Limuel.
Barangay 312, Zone 31, District 3.
structural mapping muna natin to.
Oo, sir. Ang labas niya sa Oroquieta.
Okay.
Oo,
Oroquieta na yung kalsada na yan.
mga ano to? Mga nasa 25 pamilya to.
Hindi, 26.
Oo, structure. Ngayon lang to.
Hindi, nagdagdag yung isa ron eh.
Oo, nagtayo kami.
<laughs> Kakalipat lang yun.
Okay, mga kuha.
Nakatira dito kagawad?
Ayun.
Parang totoo yung camera mo.
Totoo ba yan? Sumagot ka.
Nangungupahan ka ba dito? Tama.
Hindi po.
Ano?
Sa amin po ito dati.
Botante ka dito?
Opo.
Saan barangay?
Dito po sa 312 kay Chairman Labaniego.
312. Saan Labaniego?
Matagal na kayo rito, Nay?
Matagal na po.
Mga ilang taon na?
1993 pa po kami dito eh.
Wow.
Dito po kami sa kabila eh.
Ah, sa kabila.
Nasa kabila kayo. Pero hindi, dito pa kasi bukas to.
Kasi bukas to dati.
Tapos lumipat po kami rito kasi tinanggal niya yung
Ah, giniba ko yung ano, di ba?
Dito kayo lumipat eh. Kaso ngayon bubuksan na.
Tapos lumipat kayo dito. Alam nyo ba yung dating station commander na sa Baseco?
Ay, hindi po kasi hindi naman hindi po, hindi naman po namin.
Hindi mo kakilala yon? Matangkad. O, eh, di ibig sabihin, eh, no? Mas, hindi ka talaga taga rito.
Doon kami sa kabila.
Doon kayo sa kabila, lumipat lang kayo rito.
Sa kabila kayo, lumipat kayo dito. Kasi ito, lilinisin na namin ito, i-open namin tong kalye, ha?
I-open na to.
Ha?
Eh, wala naman po tayo magawa. Hindi naman po sa atin to eh.
Ay, ay, ay. Oh, sabihin mo sa mga nakatira dito, na?
Hindi naman po sa atin.
Kukuhanin na to.
Okay. Ha? Ikaw, saan ka nakatira?
Kabila ako, sir. Doon sa Oroquieta.
Tambay lang, tambay lang.
Tambay. Ayos ah, mayroon pang ganito ah.
Itong kalye na to, dating bukas pero ngayon nakasarado na at marami na nakatira.
Diyos ko.
Karamihan nila mga nangungupahan.
Oo. Magkano upa mo dyan?
1.5 po.
Boss, karamihan pala mga nangungupahan.
Karamihan dito mga nangungupahan kasi.
Hindi pala sila talaga nakaano rito, nangungupahan sila.
Oo. Ayan ha, naka-vlog kayo ha.
Sino papaupa, boss? Sino papaupa?
Mga kagawad, mga ano siguro.
Yung doon po, yung sa looban.
Ganun. Kalooban.
Oh.
Kasi basta mag-ready kayo ha.
Okay, kasi ano na ito.
Kasi open to, i-open to eh.
Ready na kayo. Kasi kalye to. Bubuksan namin ito, ha. Sabihin mo doon sa nangupa, o kukunin na po ng gobyerno itong ano, ayusin yung kalye.
Kayo na magkano upa nyo?
Ha?
1.5 po.
Kailan ka pa rito?
Mga 3 taon na po.
Mga 3 taon pa lang.
Itong nakausap natin.
Nay, ano pangalan niya, Nay?
Pangalan daw.
Ocho! Ocho!
Wacho!
Pangalan niya, Nay?
Kunin mo daw yung mga pangalan! Edit.
Eddie.
Ito yung nakausap natin. Ito si Mrs. ano, tsaka ito. Kunin mo na yung pangalan.
Nino, boss?
To.
Ah.
Ayan, yung na-interview natin.
1.5 ang upa ni nanay. 3 years na daw sila rito.
Eh, ballpen. Pero ballpen.
Teka, kayo kayo umupa, Nay?
Ballpen.
Kayo kayo umupa?
Sila Santa po, yung nakatira sa looban.
Sandali ah. Meron tayong ballpen. Eh, ballpen.
Itong kasi kalye na to, bubuksan na. No? Chinecheck lang ni Engineer Bulanon kung kailan at kung hanggang saan. Pero karamihan pala rito is umuupa.
Ikaw. Asan nanay? Ikaw. Ikaw.
Eh, pero ang ballpen.
Ikaw!
Sumagot ka na, te.
Sumagot ka.
Natanong lang naman eh.
2.5?
2.5.
Bakit naman 2.5?
Kadalasan may...
Ang mahal naman ng 2.5.
Mas...
Hindi ba pwedeng 1.5?
Karamihan maraming nag, ano, nangungupahan.
Di ba?
Ang...
Ikaw, ano magkano upa mo dito?
2.5 ang upa ni nanay.
Sarili.
Sarili mo?
Nako.
Sigurado ka? Ano pangalan mo?
Ano po? Dito po kami kasi pinanganak.
Hindi. Dati, saan kayo? Hindi ba nag-clearing kami dyan? Naalala mo yan dyan?
Roketa.
Roketa.
Hindi kami dyan, sir.
Oh.
Hindi po kami dyan.
Sa loob.
Dito po kami, opo.
Tapos lumipat kayo dito. May kilala ba kayong dating pulis na taga Baseco? Doon naka-assign?
Sino po? Si Murillo?
Murillo.
Opo.
Nasaan na?
Dito rin po sila.
Oh.
Kaso po, nagkasakit, umuwi ng Marilao.
Umuwi na. So ganito ha. Ito, kalye ito. Okay? Kalye. Oh. So pag kalye, ibig sabihin, para sa daanan ng mga sasakyan.
Daanan.
Hindi ito pwede tirahan natin, no? Karamihan dito, mga na-interview namin, mga nangungupahan, okay? Swerte naman ng mga nagpapaupa.
Ay, hindi po. <laughs> Kami na.
Ikaw baka nagpapaupa ka dito.
Hindi po, ito lang po ang akin.
Ano nga ang pangalan mo?
Po? Mila po.
Pangalan? Mila Apelyido.
Ramirez.
Para ka naman ano eh, parang ano ka man, oh.
Ito po sarili na amin to.
Sa'yo iyan.
Ikaw ang owner.
Opo, ako po ang owner.
Hindi ka renter.
May mga ano ka ba dito?
Hindi po ako renter.
May mga iba ka dito ng mga bahay na pinapaupahan mo?
Ay, wala po. Ito lang po ang amin.
Pero alam mo ba na may mga nangungupahan dito?
Eh, sila po yun.
Ayun na nga. Pero alam mo.
Oo po.
Okay. Maraming salamat, Mrs.
Sino nagpapaupa?
Ramirez.
Ma'am, sir, tanong ko lang po, ano rin po pangalan niyo?
Ako po, taga City Hall.
Para po, alam namin. Opo.
Kami po ay naggiba diyan sa Oroquieta.
Opo.
Kilala mo?
Pwede po rin malaman po.
Si Engineer Blanon.
Wala nun po. Sige po.
Opo.
Sa third district din po kayo?
Hindi. Sa ano kami, sa buong distrito kami ang nag-clearing ng ano.
Opo.
Sa demolition kami.
Sa demolition po kayo?
Oo.
Kasi po sir, naalala niyo rin po.
Ayun, naalala niya.
O, tingnan.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Sir, ito po ah, magtatanong din ako.
Okay, go.
Mother ko po yung dating dito.
Saan?
Yung dalawa po silang nag-ano.
Nag-avail?
Opo, naalala niyo rin po yun, yung dalawang matanda.
Oo. Oh, ano na nangyari?
Eh, sumalangit nawa na po, wala na rin.
I'm so sorry.
Sa inyo rin po sila nag-ano, pinayagan niyo po sila.
Kasi naman, ako naman ay maano naman eh, di ba? Pero sa ngayon, eh, kailangan na ng
Ito yung labas. Tatagos ka rito sa Oroquieta, yung sa may gilid ng ginagawa, yung sa may gilid ng LRT. So dito pala. So kalye pala ito. Alright, so
Marisa Magnayin po.
Marisa.
sinecheck lang ni engineer sa kinukuha yung mga pangalan.
kukunin na ng gobyerno itong
Ano kayo, owner?
Opo. May aso kasi dito, sir, kaya
wala kang upa? Ang swerte mo naman.
Owner. Sige po.
Ikaw. Ha?
Ate, may particular ba na street to?
Rito.
Wala.
Pangalan?
Anong dumating kami dito, ano lang, yung nakalagay dito sa ano, interior.
Interior street?
Kasi putol siya, ito lang sa Avenida.
Oo. Ah, okay. Parang interior ang tawag kasi looban.
Opo. Yun lang po yung naabutan namin.
Wala naman siyang particular na street na wala. Okay. So interior to sa may Avenida sa Doroteo Jose.
Ah, Oroquieta ito.
Ah, Oroquieta ang kabila saka yung Rizal Avenue.
Kami po ang nag-clearing diyan. Dito po sa ano. Ha, alam mo? Ito na po ang susunod natin, ha?
Owner.
So, maghanap-hanap na kayo ng
Susunod, sino owner dito? Tao po.
Malilipatan dahil alam niyo na, ang kalye ay para sa
Ako po. Ay, sino tao rito?
ano, mga sasakyan.
Kilala nyo kung ano pangalan?
Hindi pwedeng tirhan, no? Kung kayo naman ay nakinabang na dyan siguro sa inyong pag-ano, eh, ito na yung panahon.
Dali ate. Aling Rosel, ano pangalan na may-ari dito?
Christian po. Ay, Evangeline po.
Ha? Evangeline.
Pascual?
Ah, ano apelyido?
Evangeline ano?
Agbayani po.
Ah, Bayani. Tatlo kayo.
Kapatid mo?
Nanay ko po, sir.
Ah, nanay mo. Okay. Lagay mo kung renter o carrier o owner ha.
May-ari din to, no?
Opo.
Ay, Bayani.
Ito.
Ito na, ano pangalan na nakatira rito?
Lucia po.
Lucia.
Nangungupahan. Magkano ang upa mo dito? 1.5, 2.5.
Lucia Daklis.
Daklis po.
2.5. Ano? Ano pangalan niyo, Miss F?
Danny po.
Danny, ano?
Escanilla po. Escanilla.
Ayan na. Kunin mo pangalan nito.
Kayo yung may-ari?
Danilo.
Kayo may-ari. Nakatira ka lang dito. Ayun.
Ah, ikaw ang may-ari, tay.
Pero siya nakatira.
Danilo. Lucia.
Nakikitira ka lang.
Ano po?
Ah.
Escanilla, Danilo.
Ba't ka nakikitira sa kanya? Alam mo na.
<laughs>
Okay, Diyos ko.
Escanilla po.
Okay.
Owner, ha? Mag-asawa kayo?
Owner.
Mm.
Okay.
Hindi kasali eh.
Ito, kanino ito? Bato na.
Ito, bato na.
Boss, sino? Kayo may-ari, boss?
Asan?
Walang aso. Boss, ano pangalan ng may-ari?
Ako po, Joseph din naman.
Nangungupahan?
ID po.
Owner?
Dito po ako.
Owner.
Dati saan ka galing?
Dito po kami sa may...
Sa loob. Kaya nung pinaano na, dito kayo pumunta.
Dito, kuya.
Ito sa akin, sir.
Ano pangalan?
Willie po.
Wala ho, ikaw ditong paupahan.
Willie. Willie.
Sige.
Alab. Owner?
Ito, sino umuupa dito? Naka-aircon ah.
Ito yan, no? Oh.
Kanino itong ano? Sa'yo rin to?
Kanino?
Ba, naka-aircon din pala yun ano?
Hindi po. Eh, may...
Ano pangalan dito? Kilala mo?
Ano ba yung apelyido ni Juan Marek? Ano pa apelyido ni Elma? Ano apelyido ni Elma?
Rosario.
Elma.
Nangungupahan.
Rosario.
Ha?
Hindi po. Sarili niyo po lang yan.
Owner din.
Oo.
Owner.
Mga dito kami dati, sir.
Opo.
Na nagiba.
Kaya pala ano.
Ate! Ay, nakatira
Mga
Eh,
dito.
aircon, ang galing ah. Oh, very good.
Nanay, tatay.
mainit, sir, eh. <laughs>
Saan kayo nakatira?
Hindi naman bawal umasenso, di ba?
Hindi, oo. Hindi naman legal yung mga kuryente namin tsaka tubig.
Saan kayo nakatira dati? Dito?
Magkano upa?
Sa loob.
Ah, ito.
Hindi demolish.
Ano ba to?
Ano na ngayon?
Nawasa na ngayon yan.
Ah, nawasa na.
Sir, akin yan.
Dito pala sila nakatira dati, lumipat lang dito. Ito, naging nawasa na. Ah, kaya pala may harang, no? Ginagawa.
Yung lupa ni Kwan yan, Madrigal.
Ah, Madrigal na may-ari. Ah, okay.
Dito.
Ah, ang kuryente niyo rito, tanong ko lang.
Illegal. Ah, illegal.
Legal.
May-ari, owner.
Pati tubig.
Magkano ba yung
May kontador.
Sarili.
Ah, okay. Sige, sige.
iba-iba?
Oh, may mga tubo naman eh, no? Ah, dito sila dati mga kayon. Ah, naging nawasa na. Madrigal na, nakabili.
Walang nakatira.
Nono?
Isa lang yan, sir.
Ah, sige.
N-O-N-O.
Dito.
Rizal. Rizal.
Dito. May tao?
Rizal. Renter kayo.
Marisa!
Marisa?
Rizal.
Magandang tanghali sa'yo, Marisa.
Sir, magkano ba mo rito?
Yung kausap niyo po.
Saan?
Di ba buksan-buksan? <laughs>
Nasaan si Marisa? Tulog? Ah, sige. Ikaw, ito to. Anong pangalan?
Getting July. Te, dito.
Betty Lim?
Inventado.
Isa lang daw yun. Imbitado?
Isa lang yan.
Inventado.
Ito. Ito.
Nanay ko po si Leia.
Magkano upa mo?
Marisa.
Uwe!
Ay, hindi po. Bali ito yung pwesto nila nanay dati.
Te. 11.
Dati kayo sa loob eh.
Diyan sa kami sa
Di ba?
Marisa ano?
Ligaya.
Ligaya?
Ri.
Regaya. Marisa Regaya.
Nangungupahan?
Ayan lang po ang paupahan dito sa kayo.
Ito to, nangungupahan din. Doon, may marami rin nangungupahan dyan eh.
Hindi po.
Sa'yo ba yan? Nangungupahan sa'yo?
Ikaw, sa ito. Pangalan.
Baby nila.
Tapo!
Tara, punta ko dyan. Sa trabaho.
Kita mo yung iba, may mga aircon, no? Ang ganda. Eh, hindi naman bawal umasenso ang buhay ng tao.
Naman po.
Pero, alam niyo naman siguro na itong lugar na ito ay kalye, no?
Betty Lim.
Baka mamaya maghanap pa kayo ng relokasyon.
Kasi naman po, ano,
Ayan na tayo, ayan na
Tao po, sino may-ari dito?
naanohan na rin po kami ng legal dito.
tayo, ayan na tayo. Kung nakinabang katulad niya, no? May permit ba yan?
Tao po.
Wala.
Wala po, may trabaho po yung mga tao dyan.
Ano pangalan?
Saan po? Dito po.
Dito.
Kanino iyan ginagawa?
Ito po.
Oo.
Ha?
Romy Drilon.
May permit ka ba dyan?
May-ari, owner.
Opo.
Yung isa,
Edlin.
Kailangan bago ka magpagawa ng bahay, may permit ka sa city hall, sa munisipyo.
Edwin, ano?
Inventado.
Oh. Ano ba itong lugar niyo?
May-ari din. Owner din
Opo.
Private property ba ito?
siya, owner. Hindi renter, ah.
Ano ba ito? Ano ba ito? Kalye rin to?
Ay, dito.
M. Natividad po.
Ayun!
Ayan ang yung natitira.
Hinahanap ko yung ayong natividad. Ito pala iyon.
Ito yun?
Extension.
Nako.
Kasi po, ito po yung ano eh, simbahan.
Extension.
Yung pinag-anuhan.
Owner.
Ang nawawalang M Natividad.
Ito yung nawawalang natividad.
Ito po yung iskinitang walang pangalan. Oh, di ba?
<laughs> Ito, ito.
Ito po.
Ah, ito, ito.
Opo. Kasi, sir, naalala nyo, tiningnan natin sa mapa ng mapping to.
Tao po.
Halos pinag-anuhan to ng right of way ng Madrigal at Laperal property. Ayan, sir, sinasabi ko na yung totoo.
This is government property.
O, diba?
This is M. Natividad. Tagos na Doroteo Jose.
Doroteo Jose.
Ito muna ang problemahin ko. Diyos ko, puputi ng buhok ko sa inyo. Itigil mo na iyan. Darating ang panahon, bubuksan ko na ito. O, ito na uunahin ko. Susunod na ito. Diyos ko po, ano ba yan? Sabi mo sa ate mo, nasilip ka mo ng siyudad ng Maynila, LG.
Sayang pera.
May mga pera naman kayo. Dito pa kayo nagtatayo.
Sir, wala nga po eh.
Ayan o.
Sir, wala nga po.
Paano ka nagpagawa ng ganyan kung wala kang pera?
Hindi amin yan, sir. Sir, magkano lang ang sinasahod ng asawa ko, sir?
Ayan sabi. Malay ko.
JO lang din siya.
Oh, City Hall din? Diyos ko, iha.
Magkano lang ang sahod ng JO, sir?
So, itong gagawin namin ha. Itong mga taga rito, ay nako, huwag kayo magpagawa na magpagawa ng bahay. Ah, nasisilip ko, may mga aircon pa kayo ah. Hmm? Dito, ilan dito yung may aircon,
Pumuputi na, boss eh.
<laughs>
Diyos ko.
Pumuputi na, boss eh.
Eh, huwag kayo magpundar para dito sa hindi nyo pag-aari ha. Sayang ng pera ninyo.
Yun, galing.
Tama?
Kaya nga ako, sir, walang pundar, di ba?
Yun ang magandang sinabi ni engineer.
Diba? Kumbaga sa ano, para kayong sumusugal sa ano eh. Talo. Oh, okay na?
Kita sila sa
Eto na yung panahon, Missy, Mama. Kumbaga sa ano, nakinabang na tayo na ng nakinabang dito. Pero naman, eto na. Ha? Baka mamaya humingi na naman kayo ng relokasyon. <laughs> Ha?
Ito palang iskinita na ito mga kayo, walang pangalan. Tapos yung extension ng M Natividad, nahanap din.
Anong ginagawa mo dito?
Yung biyanan ko po.
Taga rito ka?
Opo.
Nasaan ang mister mo?
Nagtatrabaho po.
Ibig sabihin, nangungupahan ka dyan?
Hindi po.
Sa'yo ito?
Sa biyanan ko po.
Sabihanan mo.
Sa amin po, sir, to. Natatanda niyo po si Aling Maming, yung matanda dito.
Okay. Oh, aling mami.
Yung ako po yung hipag niya. Tapos ito po, yung mga anak ko na po lahat ito.
Okay.
Tatlo po sila dito. Pangapat kami dyan, ni Mister.
Okay.
Hinati-hati na po namin.
So, alam niyo na.
Oo.
Huwag kayo masyadong mag-ano dito. Na baka mamaya eh, ayan, nakita na naman ng boss namin.
Oo nga po, sir.
So, ibig sabihin, alam niyo ito, kalye ito ha. Saka iyan, M. Natividad, na nakita ko dito, may mga aircon na yung mga iba. Eh, maganda naman, salamat naman umaasenso ang buhay ng tao.
Ay, oo nga.
Pero, magkano yung ganito?
Ay, <laughs> wala.
<laughs>
Uy, Diyos ko.
Sa inyo na.
Todo ala si nanay eh.
So,
Sa inyo na.
Wala namang ano to eh.
Anyway, ganito gusto.
Cartier, boss eh.
Wala namang
<laughs>
Ang gusto ko sabihin, nandito na ang panahon.
ano eh, halaga to eh. Opo, opo.
Ha? Yung Oroquieta, naalala mo, di ba?
Opo, opo.
So, nandito na po uli kami.
Mm.
Bubuksan namin tong kalye.
Mm.
Baka mamaya na naman, humingi na naman kayo ng relokasyon. Napakinabangan nyo na ng husto ito, Diyos ko. Alin, mami, ha?
Anong gagawin namin?
Eh, di humingi kayo ng ano kay ano, Chairman Yabaniego.
Yan, Banyego.
Labaniego.
Labaniego.
Nandito na po ang siyudad ng Manila, kumakatok na po dito sa lugar namin.
Opo.
At kung ano ang ginawa doon sa Oroquieta, ganun din po ang mangyayari dito. Okay? Napag-utusan kami habang nag-clearing kami dito na ano ni city engineer. Oh. Walang personalan ito, ha?
Eh, chairman namin, di naman kami na ano.
Kaya nga, pero talagang bawal eh. Ha? Bubuksan kasi itong kalye. Okay?
Sige.
Oh, mabuti naman. Yung iba kasi, katulad dito, nagpapagawa pa dyan, no?
Hindi na po namin ano yun. Basta meron na po kami tutulugan ng mahanap po.
Oo, eh, pinagbawalan ko na nga.
Okay na po sa amin yun eh.
Sabi, stop na yan.
Huwag na pong mag-ano.
Okay?
Opo.
Sige, maraming salamat, ha?
Salamat po. Opo.
Okay na?
Okay po.
Maganda yung sinabi ni Engineer The Fearless Pulano, no? Pagka ganito ka, sa ganito ka nakatira, huwag na nga mag-invest sa mga aircon-aircon. Kasi nga ang pinakamagandang investment na pwede mong gawin sa ngayon is bumili ng bahay at lupa.
Kabila, ha?
Ito ang iskinita na walang pangalan. Ito ang kalyeng walang pangalan mga kayon. Tagos ng Oroquieta.
Apa.